Paano ko ba sisimulan itong aking pagpupugay sa iyong pagmamahal na wagas kailanman? Simula sa umpisa hanggang sa kasalukuyan, pangunawa mo't pagkalinga kailanma'y di nagkulang. Sa lahat kong pinagdaanan, ika'y laging nakaalalay. Isang haplos mo lamang, napawi na lahat kong dinaramdam. Tinig mo kung minsa'y ingay sa karamihan, nais mo lamang ipabatid, hangad mo sa aming kabutihan. Mga paalala mo't paggabay, tila tubig sa dalampasigan, hindi nauubos at walang kapaguran. Kung minsan hindi alintana ang lahat mong pagdaramdam, na para bang sa isip ko'y hindi kita nasasaktan. Tunay na kahanga-hanga, tibay ng iyong kalooban, nakakayang ikubli luha at sakit na nararamdaman. Paglimot sa iyong sarili ay laging handang ibigay, maialay lang ang buhay sa iyong mga minamahal. Hindi sapat ang pasasalamat sa katulad mo aking inay, inalay mong pag-ibig, kailanma'y di ko kayang pantayan. Dalangin ko sa Diyos na Maykapal, na ako ay higit pang pagpalain, upang habang ika'y nabubuhay, matupad ang pangarap kong ika'y pasayahin.